Hindi mo makapaniwala, dito na tayo nakatira, ma.
Kaya nga eh. Parang ano lang, no? Panaginip. Yan, Walmart.
Nanaginip kasi gumagalaw ka na. Nakakanigyan dito mababait, di ka tulad sa itlog.
Palamura. Yam na. May mga school supplies dito. There you go.
So yun guys, nandito kami sa Walmart.
Ayun oh. Sa tech. Ayun oh, tech set. Diyan daw yun.
Hmm, iPad oh.
Yan mo, tablet for you.
Ito.
Sabi ko, may kausap ko siya.
Mahal ata ito eh.
Ito rin, kasi siya kung tatanong.
So,
Where can we buy SIM card?
so, bibili si mama ng SIM card. Hmm.
Ito meron.
iPhone?
Hmm. Twelve.
iPhone twelve?
Hmm.
Ay, ay pakuha yan.
Wala, hindi mo makuha.
Ito wala siya, no? Kudu.
May tanong ka?
Hindi. Kausap ko.
Ano ka dun? Ayun. Ano sabi ka?
Hindi gago.